Love, we have plenty of time here.
Yeah.
Our flight is from,
eleven A M to six forty-five P M.
and now our flight is six. Hello guys! Ciao, ciao! So it's our anniversary and sinundo kami ni Marisol, our family friend, sa aming bahay papuntang airport. So yun na nga, dumating kami ay at least two hours bago yung flight namin at pumunta na nga kami dyan sa lounge.
There is no passport control.
At yarn, thank you Revolut dahil lagi kami <laughs> may lounge access. Pero yun na nga, dahil delayed ng konti yung flight namin, ay hindi kami pinayagan dahil kailangan daw three hours before. So from eleven ay naging, uh, one o'clock na yung flight namin.
Pin. Pin.
Kaya yun, naggala-gala <laughs> muna kami dyan sa labas ng lounge, sa loob ng airport, hanggang sa dumating yung time na kami ay nakapasok na. Yan, so na pumasok pala kami dyan ay, uh, past ten thirty A M. Pero yun na nga, isa talaga sa super gusto namin na kapag kami ay pumapasok sa lounge habang naghihintay ng flight namin ay super comfortable kami. Syempre yun yung pinakauna. At syempre di rin mawawala yung pagkain. Yes, free yung pagkain nila. So parang unli siya. Diba? Unli, unli eating. Charot. <laughs> Pero yung super Italian yung breakfast. Yan, may salami, may cheese, may mortadella, may bread, may eggs, at kung ano-ano pa. Ayan na nga, at nag-video-video muna tayo dyan habang kumakain dahil nga syempre gusto ko, uh, recorded lahat dahil anniversary nga namin guys. At dahil nga yung itinerary namin ay three days sa Paris, ay talagang sabi ko susulitin namin. Ayan. So may peanuts din and may mga cookies. At eto nga pala yung hinanda nila, sinerve nila for our lunch. May pasta, may rice din, ayan. Pero nakakamiss pa rin talaga yung pagkain Pilipino. At lumabas na nga kami dahil excited kami sa flight. Pero, yun na nga, from eleven ay naging four thirty siya.
We have plenty of time. So our flight is from,
Kaya sabi namin, sige, uh, labas na lang muna at gala-gala.
Uh, ten
no, from what time?
At hindi lang yan guys, after ilang minutes,
six oh from eleven A M to
And
uh, from
six
now our flight is
four thirty ay naging five.
forty-five P M.
At from five ay <laughs> naging six forty-five yung flight namin. At ayan na nga, syempre it's our anniversary day. Ano ba naman yung ibang gagawin namin sa airport maliban sa pagtambay at tumingin dito ay syempre ay kumain kami. So yun na nga. So dahil delayed yung flight namin ay meron na, um, voucher. Pero four euro lang. Yun na nga yung sabi ni Ettore na <laughs> Sa four euro namin, yun na, parang isang slice ng pizza ba yun?
Anniversary.
<laughs> Nakuha na, or kulang pa nga yun. Diba? Tapos may tubig.
After how many hours?
Pero yun na, hanggang habang naghihintay kami at six forty-five na nga, ay nag-boarding na rin.
After how many hours? Eight hours.
At eto na, yung isang mga nangyari pa ulit dito. Ayan, so sa Paris Buffet. Ayan, charot.
So do you pronounce?
Yan, gaya, gaya nga, hindi ko alam yun ba yung pronunciation niyan. Ayan, calling a friend from Paris, char. <laughs> At ayan na nga. Pero nung kami na, ay hindi kami pinayagan. Kasi maliit daw yung, ano, yung plane na, na to. Kaya parang hindi lahat kami pwedeng accommodate. Pero yun na nga, pinag-pray talaga namin dahil kung hindi sana uuwi na lang kami. At next day na kami mag-fly. Pero yun nga, dahil talagang para sa amin ay nakapasok pa rin kami sa plane. Kasya kami at kami ay <laughs> nag-flight na, lumipad na kami. At eto na, dumating na kami sa Paris pero hindi pa <laughs> yan mismo. Pero isipin nyo, isang buong araw ay naubos na sa airport lang kami. So sad. Pero ayan. So ayan na nga, sobrang ganda, sobrang exciting. Pero may madami pang mga bagay na hindi kami inaasahan nung, um, makarating kami dyan. Pero for this part one ay eto lang muna. Ayan na, medyo gabi-gabi na yan. <laughs> Ayan, ulap muna yung ngayon, yung view natin. Ayan, pero grateful pa rin kami kasi sa araw na yon ay talagang nakapag-spend kami ng time, kasama namin yung isa't isa, kahit ma-delay man yung mga flights or yung plano or kung ano pa man yan. Thank you! Ciao!